I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang natutuwa at kinikilig sa bawat update patungkol sa ating Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na ito nga ang ating couple ay super in love talaga sa isa't isa. At talagang kitang-kita nga sa bawat galawan ng ating couple, mapa-off cam man o on cam. Kaya naman ang mga bula ay nananatiling matatag sa ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang post nga na kung saan ay talagang ito ang ating Donny Pangilinan ay si Belle na talaga ang para sa kanya. Narito nga guys sa nasabing video. Ganyan nga sila magkulitan, kaya naman ang mga bula ay super saya nga sa bawat nakikita sa ating couple na talagang real na real nga at walang peke sa dalawa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa at marami pa talaga tayong dapat abangan sa kanila.